Super Health Center sisimulan nang itayo sa Cauayan, Isabela. Naritong news scoop ni Angelo Baino.
Sisimulan na ang pagpapatayo ng Super Health Center sa Cauayan City, isang inisyatiba ni Senator Bong Go bilang chairperson ng Senate Committee on Health. Personal na dumalo si Senator Go sa groundbreaking nitong Huwebes, January twenty-three, twenty twenty-five. Ipinaliwanag niya na ang Super Health Center ay isang medium-type polyclinic na mag-aalok ng libreng konsultasyon, serbisyong panganganak, x-ray, ultrasound, early disease detection at iba pang serbisyo upang mapalapit ang mga serbisyong medikal sa mga residente nang hindi na kailangang magpunta sa malalayong ospital. Samantala, isinusulong ni Senator Bong Go, Chairman ng Senate Committee on Health, ang Senate Bill number two nine two eight upang halos doblehin ang bed capacity ng Philippine General Hospital o P G H mula sa one thousand three hundred beds bilang tugon sa mahigit pitong daang libong pasyente na sineserbisyohan nito taon-taon. Ayon kay Senator Go, ang overcrowding sa P G H na umaabot sa two hundred percent overcapacity ay malaking hamon sa mga pasyente at tauhan ng ospital. Ang panukala ay hakbang para maibsan ang sitwasyon at ipakita ang malasakit lalo na sa mga mahihirap.
Uh, meron din pong uh, Malasakit Center mismo sa P G H. Isa po ito sa unang uh, nagkaroon rin po ng uh, Malasakit Center. Ako po mismo nakikita ko yan. Minsan po isang kama, dalawang pasyente. Paano gagaling yung pasyente niyan kung magkakatabi-tabi sila dyan?
Hinikayat din ni Senator Go ang publiko na huwag magdalawang isip na lumapit sa Malasakit Centers para sa agarang tulong medikal. Ayon sa D O H, mahigit labinlimang milyong Pilipino na ang natulungan ng mga Malasakit Centers. At yan ang aking news scoop, Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.